Alam niyo yung mga politiko dyan nasa taas ngayon, na nagpapaboy sa Pilipinas ngayon, nagnanakaw, inuubos ang bayan, ang kaban ng bayan. Tayo po ang nagluklok sa kanila sa posisyon nila ngayon. Kaya hindi po tayo dapat matakot sa kanila. Nakikiusap po ako sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapulisan, at higit po sa lahat. Nakikiusap po ako kay General Brawner, sir. Maawa po kayo, sir. But, sir, mula po day one, nandito po kami. Nakikiusap po ako. Ito pong panawagang ito ay para po kay General Brawner, sir. General Brawner, sir, in behalf of the Filipino people around the world, kami po ay luluhod sa iyong harapan. Luluhod po kami. Luluhod kami.
Hindi tayo dapat magmakaawa dyan.
Luluhod kami.
Yan, animal yan.
Panoorin niyo po kami. Mga Pilipino sa buong mundo. Luluhod po tayo sa kanila. Para itigil na po nila yung panggigipit nila sa atin. Kinakawawa po nila tayo. Ang dapat po ang niluluhuran natin ay ang Panginoon lang. Pero kung luluhod po kami sa inyo, luluhod po kami. Nagmamakaawa po kami sa inyong lahat. Isalba niyo po ang Pilipinas. Maawa po kayo. Huwag niyo po hayaan. Huwag niyo po hayaan. Mawalan tayo ng bansa. Please, General Brawner, sir. Maawa po kayo. Nagrepresenta po ako sa Pilipino sa buong mundo, sa loob at labas ng Pilipinas. Kami po ay nagsusumamo. Maliit po kami. Wala po kaming lakas. Wala kaming kapangyarihan. Pero ang sinasabi ng ating batas sa konstitusyon, the people are the supreme. Saan? Saan? Saan ang kapangyarihan ng tao?
Lalaban tayo!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Now na! Hindi ka namin kailangan! Alis ka na dyan, kawawa ang mga taong bayan! Resign! Resign ka na!
Sir, Sir, Sir Brawner, Sir, kayo po ang hinihintay ng taong bayan, sir.
Walang hiya ka!
Tulungan niyo po ang Pilipinas. Huwag niyo po kami pababayaan. Ang ating mga retired general po, sa pangunguna po ni Major General Romy Poquiz, Colonel Segundo Mitran, General Kita, Captain Valeros, at maraming marami pa pong iba. Andito po kami. Nagmamakaawa kayo sa inyo, Sir Brawner, sir. Tulungan niyo po ang Pilipinas. Hindi po namin to kaya. Maawa po kayo. Tumulungan po kami sa inyo. Iniipit po nila ang Pilipino. Maawa kayo. Sabihin niyo, nagdadrama, walang drama dito. Hindi po kayo bingi. Hindi kayo bobo. Ang tatatalino niyo po. Naging general po kayo. Kami po ang nagpapasahod sa inyo. Ang bawat isang Pilipino po nagpapasahod sa inyo. Ang dugo po namin pawis. Bakit po ninyo kami ginigipit? Bakit po ninyo kami ginaganito ang mga Pilipino? Ito po ah, alam ko po ang mga Pilipino sa loob at labas ng bansa, nakikinig po ngayon. Alam ko po nararamdaman niyo, nararamdaman ko bakit po OFW po ako, 22 years, 22 and a half years. Wala po ako sa bansang Pilipinas. Kung bakit nagtitiis po ako matulog dito? Mula sa Batasan, Camp Aguinaldo, Gate 3, Gate 4, hanggang Liwasan. Nagtitiis po kayo matutulog dito dahil nagpro-protesta po kami sa gobyerno. Pinababoy po, ninanakawan niyo po. Ito na po ang pinakamalaking nakawan sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Hindi lang milyon, bilyon, bilyon, umabot na po ng trilyon. Mga kababayan ko sa buong mundo, alam ko po nakikinig kayo ngayon. Maraming maraming pong salamat sa mga vloggers natin. Ito po mga vloggers natin, sila po ang nagbabalita ng tunay. Hindi po sila bias. Katulad ng mga mainstream media natin. Edit, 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 kung ano-anong pinag-i-edit nila. Kaya maraming maraming pong salamat sa mga vloggers na ito. Pinapaabot po nila ang tamang balita. At pinapakiusap ko po sa inyo, ang mga OFW po, alam ko sobrang dami ninyo dyan. Marami tayo dyan. Kahit nandyan kayo, Alam ko maraming boses tayo, bakit? Andito ang mga pamilya nyo. Tayo po ay magkakaisa, makilahok. Pumunta po kayo sa Liwasan. Please, magdala po kayo ng Philippine flag. Tadtarin po natin ang Philippine flag dito. Itong lahat. Para ipaalam sa buong mundo. Nagpro-protesta po tayo. Hindi po tayo susuko. Sasabihin ko po sa inyo ha. Ito po ay Liwasang Bonifacio. Ito po ay supposedly is a private park. Alam niyo po, ang CR po nila ang baho. Ang dumi, ang dugyot. May bayad pa. Paano nangyari yun? Sa sinasabi ko na po sa inyo, nandun po ako sa labas ng mahigit 20 years. Ang CR po nila doon, mabango, malinis, pwede po kayong kumain. Doon mismo, sa inidoro nila. Kasi sobrang linis, libre po yun. Dito sa atin, dugyot, madumi, mabaho. Di, kailangan ko pa. Dahil ano po yung sikmura ko, masilan, di ko po yung kaya. Kailangan ko po mag-check-in para doon ako mag-CR. Pero, tulog ko dito. Kasi babaligtad yung sikmura ko eh. Ibig ko sabihin is, bakit? Bakit hindi man na kayo makagawa ng CR na malinis para sa Pilipino? Sa ano po yan? Hygiene po yan eh. Uy, ang sama ng loob ko. Mga Pilipino, ito po ay public place. Dapat malinis ang CR. Sige, gusto niyo magpabayad? Sige, magbayad. Walang problema, nagbabayad ang Pilipino. Lahat naman eh, nagbabayad naman kami. Wala naman talang libre. Tapos, nanakawin niyo, okay lang. Bigyan niyo ang Pilipino ng malinis na CR. Hygiene po yan. Walang problema, magbabayad kami. Please, kung sino man yung naka-ano dito, magbigay po kayo ng magandang CR sa lahat. At sinasabi ko po sa inyo, maawa po kayo. Maawa po kayo. Makikisa, makilahok po kayo. Huwag niyo po kami pabayaan dito. Andito po kami sa ground. Isang araw dito niyo kami makikita dito. Baka pinagdadadampot nila kami dito. Bakit? Nakikipaglaban kami, nagsasalita kami. Pero bakit hindi niyo yung dadamputin yung mga magnanakaw dyan? Sila dapat ang dinadampot niyo. Sila dapat inimbestigahan niyo. Nakikiusap po ako sa mga lahat ng kapulisan. Sir, maawa po kayo. Pati kayo pinaglalaban po namin, bawat isa sa atin. Dahil bawat isa sa atin ay ninanakawan po nila. Paano nila naisip yun? Nakawin ng lahat ng pera ng taong bayan. 3 taon po sila sa serbisyo. Ni wala silang magtanong proyekto Para sa mamamayan. Ang pinaka ginagawa niya sa 3 taon na yan, puro pagnanakaw. Inubos na po nila pera ng bayan. Ay maawa po kayo, tulungan niyo po kami. Ito po, nag-a-assemble po kami dito. Huwag niyo po kami i-disperse. Bakit? Hindi naman po kami nanggugulo eh. Kita mo? Wala kaming gulong ginawa. Nagsasalita po kami dahil ayaw namin sa pamamalakad. Kami po ang nagluklok sa inyo dyan. Kung saan mga posisyon kayo niyan.